Ano yun ah. Langis, langis. Ayun oh. Tumutulo daw oh. Uy, langis yun ah.
Oh no!
Uy, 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 uy. Tulo langis oh. Tumutulo yata yun oh. Nag-bleed. Langis ba yan? Oh. Ayun oh, tumutulo nga. Kaya ano siya. Naalangan ako dun sa ano ng ano, Hawi Boys. Kala ko kasi nandito pa sila. Ay, akala ko papunta sila dito. The Bluetooth device is ready to pair. Uy, langis yun ah. Uy, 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 uy. Tulo langis oh. Uy, baka ano yun ah. Langis, langis. Ayun oh. Tumutulo daw oh. Oh, di ba? Ayun nga, kuya. Tumutulo yata yun oh. Nag-bleed. Langis ba yan? Oh. Ayun oh, tumutulo nga. Kaya ano siya.